May napipinto umanong balasahan sa apat na miyembro ng gabinete ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga susunod na araw. Ito ang umuugong na balita sa Malacanang bago lumipad si Pangulong Marcos sa Saudi Arabia para dumalo sa ASEAN Gulf Cooperation Council Summit. Batay sa ating impormante, kabilang sa mga tagilid ang posisyon ay sina Transportation Secretary Jaime Bautista, Finance Secretary Benjamin Diokno, Trade Secretary Alfredo Pascual at isang iba pa. Matatandaan na nitong nagdaang araw, nakaladkad ang pangalan ni Bautista dahil sa pagdawit sa kanya sa umano'y korupsyon sa L T F R B. Habang nililigawan naman daw pumalit kay Diokno si Batangas Representative Ralph Recto na dating Director General ng NEDA. Nauna na iginiit ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang balasahan sa gabineta, sa gabinete matapos sumadsad ang rating ni Pangulong Marcos sa survey.